I know you're all excited, but let's please be quiet and welcome our future bride-to-be, Miss Lyneth Santos Tanyag!
Ay, thank you! Go, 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 go. And the veil!
Okay.
Okay. Breathe in ko po. Yan.
Uy, kuya, pakikuha nga yung ribbon. Pakipatong na lang. Ito yung box na itutulak nyo papunta sa bridal shower, ha? Medyo mabigat lang. Hintayin ko lang yung amo ko. <laughs> May excite yun, eh. Oh, ha?
Ito na ba yun?
Ay, naku, madam. Ito na nga yun.
Excited na ako.
Ready na?
Galingan nyo, ha?
Yes, ma'am.
Susundin nyo yung mga prinactice natin, gagawin nyo mamaya, ha?
<laughs> Oh, siya, tara na. Oh, itulak nyo na. Na, itulak nyo na. Dahan-dahan. Boys, ha? <laughs> Saya niya. Wait, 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 wait. Now that you're all dolled up, let's listen to the speech of our beautiful bride-to-be.
Let's go, let's go! Dito, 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 dito.
Ay! Ah! Yan, dyan.
Hindi ko naman alam kung anong sasabihin ko.
Anything.
Gisela!
Gusto ko lang malaman ninyo na masayang-masaya lang ako talaga dahil sa dulo kami pa rin talaga ni RJ. Palagi kasi kaming pinaghihiwalay ng kapalaran eh. Kaya naisip ko baka talagang pinagtagpo lang kami pero hindi kami nakatakda para sa isa't isa. May nabasa nga akong quote. At ang sabi doon, "The people that you meet at the wrong place, at the wrong time, are actually the wrong people. Because the right person will never be at the wrong place at the wrong time." Naisip ko, gano'n kami ni RJ noon. Kaya, hindi ko na lang pinilit. Sino ngayon mag-aakala na magbabago yung lahat?
Ang kailangan lang talaga, tamang panahon, tamang tao, para sa taong mahal. At naisip ko, ngayon na yung tamang panahon. Ngayon na yung tamang oras, tamang lugar, tamang tao. At si RJ.
Lyneth, pinapaiyak mo.
Ang dami na kasing nangyari sa amin dalawa eh. Pero ito, kami pa rin. At ngayon, ayaw na namin mawala sa isa't isa.
At hindi na mangyayari yun. And I can't wait for you to be my sister-in-law.
Hindi naman ako ready doon.